Sa mga biyaheng South o pabalik pa lang sa Metro Manila mula sa bakasyon, huwag na kayong magtaka kung mas mataas na ang singil sa toll sa SLEX at MCX. Epektibo na kasi ang toll hike ngayong araw. At para sa detalye, makibalita tayo live mula sa Calamba, Laguna. Andyan si Dave Abuel. Dave, magkano na ba ang itinaas ng toll ngayon?
Jess, tama ka dyan. Kasabay ng pagbalik ng mga nag-long weekend o long holiday ang pagsimula naman ngayong araw ng toll hike dito sa South Luzon Expressway at maging sa Muntinlupa Cavite Expressway. Kamot ulo na naman ng ilang motorista simula ngayong araw dahil bukod sa kada linggong taas presyo sa mga produktong petrolyo, dagdag sa pasanin nila ngayon ang taas singil naman sa toll sa SLEX. Mula Calamba, Laguna hanggang Alabang, 10 piso ang toll hike sa mga Class 1 vehicle. 20 pesos naman 20 pesos naman kapag Class 2 at 30 pesos sa Class 3. Kung papunta ka naman sa Santo Tomas, Batangas galing Calamba, 4 na piso lang ang dagdag singil sa Class 1, 6 na piso sa Class 2 at 8 piso naman sa Class 3. Ayon sa Toll Regulatory Board o TRB, 2012 at 2014 pa nang ihain ang mga petisyon para sa toll hike ngayon sa SLEX. Mahabang proseso daw ang pinagdaanan nito bago inaprubahan. Kabilang sa mga dahilan ng taas singil ang mga proyekto at mga bagong infrastruktura sa expressway, gaya ng Toll Road 4 na nagkokonekta sa Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City sa Quezon. Pero paalala sa mga kapatid nating motorista, bukod sa SLEX, epektibo na rin ngayong araw ang toll hike sa Muntinlupa Cavite Expressway o MCX. Piso sa Class 1, 2 pesos sa Class 2 at 3 pesos sa Class 3 ang dagdag bayad. Jess, green and go naman ang daloy ng trapiko both lanes dito sa parte ng Cabuyao sa SLEX. Paglilinaw naman ng Toll Regulatory Board, hindi nila itinaon sa pagbabalik ng mga nagbakasyon ang dagdag singil sa toll fee. Matagal na daw itong tinalakay ng board. Bukod sa toll hike ngayon, nakatakda rin ang second tranche ng increase sa SLEX at MCX sa 2024. Yan muna ang latest mula dito sa SLEX. Balik sa inyo.
Nag-uulat mula sa Laguna, maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.